Hi Anaya, hi Ahmed. Ngayon pag-aaralan natin ang tungkol sa 10 kamangha-manghang hayop sa bukid at kung paano nila tayo natutulungan araw-araw. Una ay ang baka. Ang mga baka ay nagbigay sa atin ng gatas na ginagamit natin para gumawa ng masasarap na bagay tulad ng keso, mantikilya at yogurt. Mahilig silang kumain ng damo at dayami. Sunod naman ang mga manok. Ang mga manok ay nangingitlog na maaari nating lutuin at tamasahin. Kumakain sila ng mga buto, mga butil, at minsan mga insekto. Narito ang isang tupa. Ang mga tupa ay talagang espesyal dahil nagbibigay sila sa atin ng balahibo na ginagamit upang gumawa ng mga mainit na damit tulad mga sweater. Mahilig din silang kumain ng damo. Ang mga kambing ay sobrang helpful dahil nagbibigay din sila sa atin ng gatas. Mahilig silang kumain ng mga dahon, palumpong at damo at palaging mausisa. Ito ang kabayo. Ang mga kabayo ay malalakas at makakatulong sa mga magsasaka sa pamamagitan ng paghila ng mga kariton at araro. Kumakain sila ng damo, dayami at mga butil. Bukod pa rito, mabilis silang tumakbo. Narito ang isang pato. Ang mga pato ay nangingitlog tulad mga manok at mahilig din silang lumangoy sa mga lawa. Kumakain sila ng mga buto, maliliit na isda at mga insekto. Sunod ay ang asno. Ang mga asno ay magaling magdala ng mabibigat na karga at tumutulong sa mga magsasaka sa pagdadala ng mga kalakal. Kumakain sila ng damo, dayami at mga butil. Ito ang pabo. Ang mga pabo ay kilala sa kanilang malalaking, magagandang balahibo at nangingitlog din sila. Kumakain sila ng mga buto, mga butil at mga bunga. Narito ang isang kuneho. Ang ilang mga sakahan ay nag-aalaga ng mga kuneho para sa kanilang malambot na balahibo at minsan para sa karne. Mahilig kumain ang mga kuneho ng mga gulay, dayami at damo. At sa wakas ang putakti. Ang mga putakti ay maliit na ngunit malakas. Tinutulungan nila ang pollination ng mga bulaklak at pananim at nagbigay sila sa atin ng masarap na pulot. Mahilig silang sumipsip ng nectar mula sa mga bulaklak. Ang bawat isa sa mga hayop sa bukid ay may espesyal na trabaho na tumutulong sa atin sa iba't ibang paraan, kung ito man ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, damit o pagtulong sa mga gawain sa bukirin. At mahalaga na alagaan natin sila at ang ating planeta. Salamat sa pag-aaral kasama ko ngayon. Ngayon, alam mo na ang lahat tungkol sa 10 kamangha-manghang hayop sa bukid at kung gaano sila kahalaga sa ating buhay.